So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is P J Vergara of Linyada ng Mamay. So panibago na namang kaalaman, panibago na namang uh, segment ang ating pag-uusapan. So wala na namang bago kundi ang uh, sumagot sa mga katanungan nyo na inilagay sa comment section. Gaya nga ng aking pangako, kayo palagi ang aking uunahin. Hanggat maaari, tutulong tayo sa mga subscribers natin na nangangailangan ng ating rekomendasyon pagdating sa pagmamanok. Kaya mga kamanok, uh, hinihingi, hinihiling ko na lang din sa inyo na mag-subscribe at mag-like kayo sa video ito if ever na natutulungan ko kayo. Okay? So huwag natin masyadong patagalin. Simulan na natin ang pagsagot sa inyong mga katanungan sa comment section. So ang unang katanungan ay galing kay uh, Harold Ahero. Ayan, mega shoutout sa iyo, Harold. Ang tanong niya is, magandang gabi, idol. Uh, tanong ko lang, pwede na bang pakainin ng breeder pellets ang broodstock na seven months old? Okay? So, pwede na po yan. Okay? So, alam niyo naman kasi ang breeder pellets, yan po kasi ay siksik ng bitamina. Okay, napakaganda po niyan kasi siya yung nagbi-build o nagpi-prepare ng isang manok pagdating sa breeding. Siya yung nagsusupply ng madaming nutrients sa katawan ng isang manok, especially nung mga inahin at nung tandang. Okay, pinapataas niyan ang testosterone level ng katawan ng isang manok at ng inahin. Okay? So kapag ka maganda na po yung cycle ng testosterone sa katawan ng ating mga manok, they are ready to breed. Okay? So mabilis silang ma-fertile. Yung fertility tumataas. Yung ating mga inahin na parang hindi pa handa sa breeding, so mapapabilis po o makakasabay sa breeding cycle na tinatawag. Kung kaya't ang ating mga manok, ang ating inahin at tandang, magiging mabilis ang paging ang, ang pag-multiply nila o pangingitlog nila kapag ka binibigyan po agad natin ng breeder pellets. And also, the same na thing, dagdag ko na rin, kung kayo is may mga five months or six months na inahin, so kung gusto nyong mapabilis ang pagiging matured niyan, pakainin nyo na po ng breeder pellets para maaga pa lang, ma-develop na po yung kanyang katawan. Okay? So yan yung aking advice. Kung pwede mo na pong bigyan yung iyong broodstock ng breeder pellet. At the same time, isabay mo na rin yung iyong mga pullets na i-breed uh, this season. Okay? So, ito naman galing kay Rexon Ganaganag. Ayan. Idol, paano ba gamutin yung sipon na bumabalik? Sana matulungan niyo po ako. Yes mga kamamay, ang sipon po kasi, bumabalik po yan sa ating mga alaga kung hindi po natin nasunod yung tamang cycle ng pagbibigay ng gamot o yung treatment natin pagdating sa kanya. For example, nagbigay tayo ng Amtil five hundred sa kanya. Okay? So, day one, nagbigay tayo. Then, day two, dahil nakalimutan natin, nakalimutan natin magbigay, hindi natin napainom nung day two. Then, nung day three, saka ulit tayo nakapagbigay. So, doon pa lang, may problema na po tayo. Sa halip na yung infection sa loob ng katawan ng ating mga manok, which is yung sipon nga, bumababa, tapos nakalimutan natin na magbigay ng uh, antibiotic, tumataas ulit. Ngayon, nagbigay ulit tayo, bumababa ulit. Nakalimutan natin, bumababa at tumataas ulit. So, ganun po yung nagiging sistema sa katawan ng ating mga manok. Kapag ka hindi po consistent, pag sinabing consistent, kapag ka hindi po sunod-sunod ang pagbibigay natin ng antibiotic sa loob ng lima hanggang isang linggo, bumabalik po yung infection, bumabalik po yung sipon ng ating mga manok. Okay, mahalaga din po mga kamanok para mas maging epektibo yung antibiotic na ating ibibigay. Kahit anong antibiotic, make sure yung ating mga manok, idiklag po natin bago natin subuan ng antibiotic. Okay? Pag sinabing diklag, pagdating sa mga newbie, atin pong ipe-press lang yung ngalangalan ng manok para lumabas sa kanyang ilong yung namuong plema, yung sipon niya. Kasi kapag hindi po natin idiniklag, yung ilong po niyan, punong-puno po yan ng, ng sipon. Di ba? Ang tao ganun din. Sumisinga nga yung tao, di ba? Kapag hindi komportable. Ang manok, hindi makasinga. So, tutulungan natin siya. Kailangan natin alisin yung nakabara para uh, matulungan natin yung manok na maging maginhawa yung kanyang pakiramdam. Kasi medyo hassle na tunawin po ng manok gamit yung antibiotic, yung mga sipon na nandito sa kanilang, uh, uh, yung mga nasa kanilang ilong. Kasi diyan nag-i-stack yung ano, yung plema, yung, yung sipon. So, tutunawin po yan ng antibiotic. So, pag hindi natin idiniklag, eh medyo mahihirapan yung antibiotic para tunawin yan. Mas magiging mahirap, mas magiging hassle sa ating mga manok na gumaling kaagad sila. Sa halip na three days na sunod-sunod, okay na yung manok, eh hindi. Dahil hindi natin nadiklag, umabot ng five hanggang seven days ang pagbibigay natin ng antibiotic. Kaya ang sagot ko dyan, kung bumabalik ang sipon ng alaga mo, eh baka hindi mo napapanatili yung sunod-sunod na pagbibigay ng antibiotic sa iyong mga alaga. At ang pagbibigay ng antibiotic para mas epektibo, kailangan walang laman ang tiyan ng manok. Mas maganda para hindi natin mai-sacrifice yung kanilang feedings, medyo ikaw muna yung magsakripisyo. Gumising ka ng dalawa o isang oras bago mo sila pakainin, saka ka magsubo ng antibiotic. So, mas epektibo yan. Okay? So, next.
Um, eto, galing kay uh, Ricky Roncale. Ayan, so, Idol, pwede bang magbigay ng jockey oats kahit lugo na? Okay, yes po, pwede naman po yan. Actually, ang jockey oats, napakarami pong benefits niyan. Okay, kung ang iyong manok is namumutla, so po pwede niyang uh, isupply yung natural vitamin B twelve na meron sa ating uh, fermented jockey oats. Okay, saka lang nagkakaroon ng natural vitamin B twelve yan kapag ka na-ferment. Okay, so mas tumataas yan. At ang uh, feedback niya sa katawan ng ating mga manok, pumupula po yung mukha, pumupula po yung kanilang mga paa. At pag nangyari yon sa kanilang, sa ating mga manok, healthy po ang ating manok, mapulang mukha. Kasi kung putla yan, sabihin may anemia, anemic yung manok, imbalance ang uh, nutrient sa katawan. Kaya napakaganda ng fermented jockey oats kahit lugo ng inyong mga alaga. So uh, kahit sila is uh, molting, they are building their body. Bumubulto pa rin, bumubuka yung kanilang katawan. Okay? So next question. Uh, from Deo Gracia Mendoza. Idol, pwede bang makahab- makabahagi sa iyo ng uh, pangganador para hindi ako uh, para hindi ako para ako ba sasabihin to? Para hindi ako ma-scam nung ibang nagbebenta na nagsasabi na maaayos daw yon. Okay? So, po pwede naman po mga kamanok. So, pumunta lang po kayo dito sa aking bakuran at ating pag-usapan ng maayos yan. Okay? So, next. Uh, ito galing kay Raven Siskar. Ayan. So, Idol Kamamay, tanong ko lang po kung tama ang pagbibigay ko ng jockey oats. Kasi, pito po yung manok ko. Tama po ba na ang uh, takal? Oh, wala tayong ano, wala tayong internet. Okay, so kung pito ang manok mo, ang magiging ratio niyan mga kamanok. Tandaan niyo to, ano, para hindi kayo mahirapan. Sa isang manok, twenty pieces, twenty na butel ng jockey oats. Okay? Kung sampung manok ang alaga nyo, uh, kayo nila pong gumawa ng mat ano. Kung sampung manok ang alaga nyo, siyam na takal ng patuka, isang takal ng jockey oats. Okay? Ganun po ang mangyayari dyan. Kung limang manok ang alaga ninyo, uh, mangyayari dyan ay uh, four and a half ng patuka, then kalahati lamang po noong fermented jockey oats. Ganun po yung magiging cycle niyan para ayos na ayos po sa katawan ng inyong mga alaga. Okay? So, next question.
Ah, uh, hanap lang tayo, ano? Eto, galing kay Jefferson Marquez. Idol, pwede bang bigyan ng bacterial powder yung mga naglulugon na manok? Salamat po from Palawan. Yes po, pwede po. Po, pwede po tayo magbigay ng bacterial powder sa ating mga alagang naglulugon. Kasi, uh, minsan kasi kapag ka umuulan, medyo nakakaramdam din sila ng uh, lagnat, ng uh, hindi magandang pakiramdam. Kaya kung tayo is nagbibigay ng bacterial powder sa kanila through uh, liquid uh, form, sa painom, makakatulong yan upang uh, hindi na po tumuloy yung mga sakit na nagbabadyan, dumapo o kumapit sa ating mga alaga. So magandang gawin yan kung uh, two times per week, ay talagang healthy-healthy ang ating mga manok. Para yung ating mga manok, eh hindi na talaga dinadapuan ng sakit. Ika nga ay prevention po yung ating gagawin. Okay? So yan lang sa ngayon mga kamamay, mga kamanok, ang ating uh, topic, ang ating mga question na tinanong. Pasensya na kayo, ano? Yung iba hindi ko nabanggit ng ayos kasi wala akong internet dito sa atin, okay? So, so much for that. So, see you for our next vlog mga kamanok. Kung may mga katanungan kayo, mga newbie, mga advanced, gustong malaman, gustong pag-usapan, i-comment nyo lang po yan. So, feel free na mag-comment. Open-minded po ako pagdating sa inyong mga katanungan. So, paano mga kamanok? See you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.